N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Isaysay kay Kuya HEl.
Magapabati man sang drama nga napun-an sang inspirasyon nga makuhaan sang pagtulunan kag leksyon.
Isaysay kay Kuya HEl.
Diri gid lamang sa inyo paborito nga istasyon, one oh six point nine A S F M Community Radio. Basta A S F M,
Aton ini.
Mga kabyanan, yari na ang aton drama nga ginatig-uluhan Indi Matungkad nga Paghigugma. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl.
Ay.
Be, pre, nga nagapangayhay ka Pre Carlos sao.
Kakuan, pre. Ginbayaan naman ako sa asawa ko, pre.
Be, he? Oy, gibayaan ka naman ni Marisaleng.
Oo, pre. Sabi mo, daw hindi ko gid mabaton nga. Nga permi lang ako ginabayaan sa asawa ko, pre.
Be, Pare Carlos.
Oo, pre Arlo. Palangga ko gid sabi katama, pre. Mapatay siguro ako, pre, kung hindi ako pagbalikan, pre.
Be, Pare Carlos. Tay,
Anak,
karon nga wala na dis nanay. Matawhay na tas ni.
ba? Ano? Hoy, hoy, Janre, hindi ka maghambal sina.
Bisan ano kalain sang iloy mo, iloy mo ina.
Iloy man. Wala man siya pakaasawa sa imo. Kag wala siya pakailoy sa akon.
Chandre, anak. Wala pa na marasmasan sang iloy mo ang ginahimo niya. Maabot ang panahon nga marealisar niya nga may mga sala siya sa aton.
Kag anong buot mo sing ganon, tay? Kung mabalik siya sa imo, batunon mo siya. Amo na, tinunto.
Ba! Janre, anak!
Ay, hindi na kuya gusto magbalik dis nanay. Nangin wala pulos sa kabuhi namon kung kung ari si nanay. <laughs> Sa tatay, abi mo. Ambot ah. Kung anong gipakaon ni nanay siya nga bisan ginatunto na siya. Makigbalik siya gihapon. <laughs> Ay. Malakat na lang gani ako. Ma- maeskwela, mapaeskwelahan pa ako.
Bah, dali-dalion ko ning ginaobra ko. Um, <coughs>
Tay! Tay, ano na?
ba, oy Janre, anak, ari ka na.
Oh, tay. Eh, oy, daw ka busy sa imo.
Ay, oh, gani man ah.
Bah! <laughs> Himala! Tag-ihaw ka sang Bisaya nga manok? Gintula mo?
Ay, oo, anak. Ay, <coughs> kuha na, bi, ining,
Ano, tay?
um,
May parte?
ah, wala. Iselebrar ta lang ang pag-abot ni nanay mo.
Ha? Ah, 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 ano, tay?
Oo, mapuli si nanay mo. Tiga nangako siya sa akon nga hindi na siya magbalik sa iya, sa iyang uh, kirido. Nag-istoryahanay kami. Ginasakit siya kuno sa kirido niya. Hindi na siya kuno dito. Gani diri na siya sa aton anak.
Tay? Na naman?
Eh, Janre, hindi ako mabuhi kung walang iloy mo. Gani, maluoy ka anak. Maluoy ka. Batunon taliwat si nanay mo.
Tay?
Bah, si tatay ato ah. Eh, ato siya sa likod sang balay. Ara na yan si nanay. Ah, palapitan ko si tatay. Palapitan ko siya. Ah, <clears throat> tay?
Eh,
Bah, tay? Ngagihibi ka?
anak, kakukon, ining
Ah, ara na bala si nanay?
amo na ganing ginahibi ko.
Anak! Gin, gin,
Tiksa niya ako nga. Hindi siya kuno makapauli sa aton tungod. Nangayo kuno patawad ang, ang lalaki niya sa iya. Kag nakigbalik siya, anak.
siling ko gid daw! Siling ko gid daw, tay! Gihambalan ta na ka! Nano ka man imo, tay man? Katiga gid sa ulo mo eh!
Ba, Chandre!
Gihambalan ta na ka! Nga ikaw lagi galagas-lagas kinanay. Ano na? <laughs> Nagluto-luto ka pa, tinula ka manok, nag-adobo-adobo ka pa. Wala man ni nagbalik si nanay. Tay, patya na ng gugma mo sa iloy ko, wala pulos.
Ba, Chandre, hindi ka maghambal sina. Iloy mo siya gihapon. Bisan mangin wala sa sampulo sa imo, pero iloy mo siya.
Hindi. Hindi ko siya iloy, tay. Kung iloy ko siya, ari siya di subong. Iloy nga wala pulos.
Hay!
Ah! Gidapal mo ako, tay.
Hindi ka maghambal sina. Kay bisan amoy ng iloy mo, palangga ko siya, Janre. Kabati ka, palangga kong iloy mo.
Anak!
Ah, tay, daw malipayon ka.
Ay, kakwan. Ay, husto gali. Pasensya ka na sang nagligad adlaw nga nadapal ko ikaw, ha?
Ah, wala problema, tay, ah. Naintindihan na ka, tay.
Hmm, amo ginananamian ko sa imo, anak. Eh, anak, inang may pangabay kung tanya ako sa imo.
Ah, ano na, tay?
Kakwan, si nanay mo bla?
Oh.
Mahulam ko tani sa akon kwarta, anak.
Huh. Ara naman. Hulam naman <laughs> kwarta. Dason wala naman ilis-ilis. Hibi-hibian na lang ka. Kag pangayuan ka patawaran. Pero ay man sa gabalik sa imo.
Ah, anak, eh, kinahanglan gid sang iloy mo eh.
Tay, pila ko ng hulmon niya.
Ay, mga diyes mil man lang.
Uy! Kada ko gidaw. Para ko na sa ano ya, tay?
Ay, nadagdag ko no sa kahoy ang lalaki niya.
Hindi ka maakon mo na, tay. Lalaki ay ikaw magasto.
Eh, anak, anak, <coughs> eh, anak, naluoy ako sa iloy mo.
Nano ka man imo, tay man, sus. Eh, tay, eh, wala ko sang kwarta nga Jismel.
Ah, ato na.
Ha? A- ato na, ha?
Oo, naghulamanay ako kay lolo mo. Gipaprenda ko ang pensyon niya.
Ano, tay? Ay, galibog ang ulo ko kay tatay. Ah. Bisan kapila na siya gitunto ni nanay. Hala! Kung anong pangayoon ni nanay, hatag niya. Kasalawayon klase amay ni oo. Ba, si nanay na. Ba, hindi ako magpakita sa ila. Ba, ato, nagsulod si nanay sa balay. Ano ayhan ang, ang himuon ni nanay? Ano ayhan ang himuon? Carlos!
Are ka!
Hindi na kuya sa imo, mare. Nakapoy na kuya. Tama na ni pagtunto mo sa akon. Nagainit ng bata ta sa akon.
Carlos, patawara ako.
Hindi na.
Bayaan ko ng lalaki ko.
Hindi na. Hala. Balik sa lalaki mo. Hindi na kuya sa imo. Tama na ni pagtunto mo sa akon. Hindi na ko sa imo. Layas na de.
Nabatian ko gid ang ginhambal ni tatay kay nanay. Salamat, Diyos ko. Salamat kay nakaamgo na si tatay. Masulod ako sa balay. Buligan ko si tatay. Kay nagahibi siya. Tay?
Anak, mga isa na gid man kabulan nga wala nakapabatsyag sa nanay mo sa ato, no?
Gani man, tay. Ikaw, kamusta ka na?
Ah, are. Nabaton ko na gid man nga wala nang iloy mo sa aton. Pabayida siya, anak. Total, hindi na gid man siya sa aton. Pwes ihatag tang iya kahilwayan.
Salamat, tay. Madamo gid nga salamat. Baw, malipay gini karon si tatay mo. May dala kong litson nga manok. Saluhan na mo nini. Tay! Tay, arin ako, tay! Tay!
Ay, anak! Diretso na lang sa kusina. Ari kami dire.
Ha? Eh, kami? Eh, sino nga kami? Madiretso ako sa kusina. Madiretso ako dito. Ah, tay, ari, ari litson. Bah! Nga ari ka dire. Um, a- anak. M- m- Mayong ulto, anak. Huh. Ari ka? Ini pala tayo siling mo sa akon, wala na ni si nanay.
Bah! John Ray, anak.
Nano ka man mo, tay man?
Hindi ko niya mabaton niya. Huy, ikaw nga ari ka pa di. Aba, Janre, hindi ka na diya bagay sa amon. Tay, tay, tama na ni. Kapila, may kapulo lang guro, tunto ka na ni nanay. Karon,
Anak, anak, anak! Pa- pamati ako.
eh, anak,
Nagapangayo na sang kapatawaran ang iloy mo. Kag eh, nangako siya sa ako, nanumpa na siya nga hindi na siya magbalik sa lalaki niya. Eh, anak, tagaan taman tsansa ang iloy mo ay. Kag palangga ko gid katama ang iloy mo, anak. Mapatay ako kung wala ang iloy mo. Maluoy ka sa akon. Amo lang ang kalipay ko ang iloy mo, anak.
tay, kung kalipay ang ginapangita mo, mga asawa ka lain eh. Inang formal nga babae, tay.
Anak, ang iloy mo ang palangga ko. Wala na sang iban.
Ano kasiguruhan tay hindi ka naman pagtuntuhon niya? Anak, um, uh, diri na ako maestar. Ha, kakabalan man si imo ba? Pagkatapos ng tanan niya ginhimo mo sa amon sang amay ko, diri ka maestar. Kag ano, tuntuhon mo naman kami. Um, Janre. Ha, bahala ka tay. Oh, bahala ka. Sige. Sige tay, kung amo nagkalipay mo, sige. Sige tay. Ba, Janre, magbalik ka dere. Janre! Ba, daw kalinong sang balay ah. Tay, ara ka dira. Tay. Tugor sila sa kwarto ni... Tugor sila sa kwarto ni nanay. Kadtuon ko.
Saling! Saling!
Ba, si tatay ato ah.
Magbalik ka, Saling!
Ba, kadtuon ko si tatay. Tay! Tay! Tay!
Eh, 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 eh,
Ba, tay? Nga naghibi ka, ha?
Si nanay mo, anak. Ginbayaan naman ako ni nanay mo. Anak, palangga ko man tani siya. Kapila ko na siya patawaron. Pero nagbalik naman siya sa lalaki niya, anak. Palangga ko si nanay mo. Mapatay ako kung wala si nanay mo. Mapatay ako, anak!
Ba, tay? Tay? Pila ka nakadlaw wala nagakaon, ha? Gubuon mo gid lang kabuhi mo tungod ka lang kay nanay.
Anak, sana siling ko na. Mapatay ako kung wala ng iloy mo.
Tay, ari pa man ako, ah. Hindi lang si nanay, kundi ari pa ako. Maluoy ka, tay. Tagay man ako sang bili, oh. Palangga ko ikaw. Wala ko ng asawa. Nakatapos ako sa pag-eskwela sa pagpaninguha ko. Nga wala sing iloy nga nagatipan, kundi ikaw gid lang. Si nanay malipayo na tuya, ikaw ya.
Anak, bayay ako. O hala ko sa pulos nga ambay. Bayay ako, anak.
Tay, ikaw na lang ang may ara ko. Hindi pwede nga, nga bayaan ko ikaw. Eh, sige ha. Dari ka lang. Lutuan ko ikaw sang manamit sa pagkaon, ha? Pukawon talaga karon kung kung luto na, ha? Tay?
Dalian ko pagluto ini. Naluoy gid ako sa amay ko. Ba, daw kalinong ho. Kalinong sang kwarto ni tatay. Natulogan na siya, guro. Pukawon ko na lang siya. Pukawon ko siya agad nga makakaon na siya. Ari na ako sa kwarto. Ba? Hoy, hindi! Diyos ko! Si, si tatay! Nagaburang babag! Hindi! Tay! Wala na si tatay kaginawa! Tay! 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 Mga kabyanan, napatay si Carlos nga balon ang paghigugma sa iya asawa nga si Saling. Paagi sa pag-inom sang hilo, agod niya mautas ang iya nga kabuhi. Mga kabyanan, ini nga istorya nagapamatuod lang nga ang isa ka problema hindi masulbad sa paghikog o kon pag-utas sa aton kabuhi. Tungod kung may ara kita problema, dangop kita sa Dios, kay siyang magabulig sa aton kung paano naton ini maresolbar. Sa pagigugma ni Carlos kay Saling, nabulag siya. Nga abi niya, hindi na siya magamalipayon kung wala ang iya asawa. Gabay pa sa nagapamati sa sining nga istorya, hindi naton ini pagsundon. Tagaan ta sang kahilwayan ang mga partners naton kung hindi na sila malipayon sa aton. Dili natapos ini nga drama nga aton gintiguluhan, Hindi matungkad nga paghigugma. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Produksyon sang one oh six point nine A S F M Community Radio.